A day in our life nga taga-bukid nga nakatugbong sa dagat. For today's video, day, mag-edit na ko sa mga videos, mga ka-wonderful, kay napanos na ni. Tugay rang gikaunang kuha pero ang video wa pa jud taon ma-edit. Ginoo ko, Diyos ko Lord, napanos na sa gallery. Good day, mga ka-wonderful, and for today's video is moadto diay mi og Achila Ubay. Kay nakasabot mi nga mano lagi kuno mi sa dagat, molugsong sa ang taga-bukid ngadto sa kadagatan kay mo practice mi og panuog makakuha ba mig manuo mi. Kay nakita man namo sa kalendaryo nga unjang gabi mo hunas man kuno, unindong mi ngadto sa Achila Ubay. Didto mi mag-practice kung saan pagpanakop sa alimango. Kami mo dakop sa alimango o kami mahinugoklo sa alimango ra ng style. Pagdong na mo sa dagat kay tao pa man mao nang nagligo-ligo sa midanang makadichot laman. So mo to nga among divers nagsukod-sukod na siyang antipara kay mong suwad dyan kuno ni ja og dive, basig na kuno isda nga magpakita ni ja, basig mo ingon nag-isda niya go bodeks dira ko dari lapiduran nako. Sa mo nagiingon sa akong nanay nga kanang dagat kuno sa Achila dapit akan kuno na og kinhason kay na pagkalapo ko nang ijahang bus kanang nasa dat sa ay bitaw dapit kay mo hunas na siya, makita nimo ng mga kinason diha. Bisa pa man gani wala na ning hunas sa murang timak-timakan sa amo ang tiil nami makuha diha nga kinhason bisan todo gagmay pero lami jud pugogunod. Una na sa naka standby lang nang hang mga backers diha kay nagkataw-taw na awa na oy. Mosunod na sila sa divers ug dive sa dagat kay nangaikag naman. Oo, hinukbo-hinukbo pag ang panganay pero nagkatataw na among tibog sok nagapil oy. Kaya nasuya naman na sa divers kami naman nagma maligo mi kare. Balik ta sa atong divers, ang atong divers day nakakita si og taan ko na sa kahoy gibutang mo sumo man sa ni bakaw siguro. Bakaw o bakawan ang tawag na ako kaila ka di man ako taga buhok taga dagat taga bukay di ba ako. Sa mga na nga mga divers ning testing na og dive ka mao ba. Sa pamamao ra na hisa na pero inigtara mo naglutaw ra day na bag nakakita ba kan gisda sila ni ngarang lubog man. Taas pa man kadjug tubig ato ning lutaw nagtiil. Takuha naman kanig pantihan eh.
Tanawa lagi giingnan bitaw nga di lagi jud makapugong na tanawa nang dive na jud sila. Tuwa na nangaligo na. Samtang naghuwat mi na og muhunas na siya diha. Magsige sa na sila langoy-langoy hangtod nga muhunas na ni kagabi eh. Pero ni kagabi di na ko maka-video-video pa ni kagabi kay basig mahug ang cellphone na maim pa sa palutay kapalit oy. Mo na na mong kuha di pagkagabi, mga ka-wonderful, no man sa klase-klase na na siya na ni mga alimasag, alimasag man ko na ambot og unsa na basta kay alimasag na na sa dagat wa may kay bago sa anang pagdaka pagi panglabidora na oy. Unya na mga kinhason na mo na mga kinhason na mong kuha kay wa mo ni kuyog dito sa dapit sa na tubig dito na mo sa dats ay dapit mura mong kuha ng mga kinhason pero gamay ra pud kay di lagi mi ka mao lagi manginhas sige sa anang pagpanginhas oy.
Kay hindi pa mi taga dagat, taga Bukay di pa mi suspastilan. Wala na ni ini kuli ani aw impas pud ni parehasa na po nis mga lagot mo aw. Tiyan-tiyan na po na orang kanang mga kinasuna lami ra ba na unod buyag na mga kinasuna, pero pila rang buka mo nakuha. Kay ni testing mi og kuha sa usa ka por mga kinason ang sa kag sa kinason kay gagang man dadi. Anang lakaw mi nagsige mig jatak-jatak ato mo rang ipanglabyan, pero to sa una nakakita mi nagtapok kay nga por mga kinason. Among gipunit among gitanaog na sud na man day sud di ay unya kato nga mo ang gipanglabyan nas dito na sa among likod ami kabog na dito sud lang pabalik ko pa namo nga nuwa na gijatak-jatakan naman namo ni mawa na pud mi anto ka sa napud rapita. Amo ra jud taon namo na kuha ang kinhason pila ka buok kay di lagi mi kay ba manginhas lagi kay first time manginhas and di ana naluto na. Aw, impas na po ni tinunuan na. Aw, kaon ta, mga ka-wonderful. Samtang kanina nay naluto, adi apoy nagpabili naginusara ning alimango perting dako abuyag. Unya kayo di pa ni malutoon kay gidapa man ni sa kong igsoon dito sa pikas kay sila may nagbitita ni kay kauban man ni sa bago niya kinasa na adyo kabalaka diha alimango kay sunod na karug sunod.